Hello guys! So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-uninstall ng application na ayaw nyo na sa inyong mga H P laptop. Kasi may mga nagtatanong sa akin kung paano daw uh, i-delete yung application na hindi na nila kailangan sa kanilang mga H P laptop. Kasi hindi nga naman makikita agad-agad. So ipakita ko sa inyo guys, stay tuned lang kayo dyan. Ngayon guys, nandito tayo ngayon sa ating laptop. So i-on lang natin. Ayan. And then punta lang tayo dito sa application ko. Punta tayo dito sa ating mga application and hanapin lang natin yung uh, settings. Ayan. Ulitin ko guys, ha? Ayan, kung nakikita niyo itong arrow na ito, ayan yung arrow. Ayan. Punta tayo dito sa may baba. Hindi ko alam kung same din tayo ng laptop. Ayan. So, may bilog sa gilid, pindutin natin. And hanapin natin yung settings. I-zoom natin. Okay. Hanapin natin yung settings para ma-delete natin yung application na ayaw na natin. Ayan, pindutin lang natin yung settings. And hanapin natin yung apps. Ito yung apps. Ayan. Pindutin natin yan. At makikita natin dito nga sa kabila yung manage your apps. So, pindutin natin yan. Manage your apps. And i-scroll lang natin guys. Ayan. So, ngayon, ang gusto kong deletein dito, itong Messenger. Yan, kasi hindi ko siya kailangan kasi nga ang ingay-ingay ng laptop ko. So, nagantunog-tunog kasi kapag may mga late message. So, delete na natin siya. Ayan. So, na-delete na natin guys yung Messenger. Wala na dito. Ayan, wala na. So, ganun lang guys kadali mag-delete ng application na ayaw na natin. And check naman natin dito yung Messenger. So, wala na. Hindi na natin nakikita yung Messenger. Alright. Kung hindi pa kayo naka-follow sa ating Facebook page, uh, follow nyo na Wonder Jane Vlog para updated kayo sa mga susunod pa natin mga videos. And syempre, ipakita ko na rin sa inyo yung ating uh, YouTube channel. Kung gusto nyo mag-subscribe sa ating YouTube channel, pwede nyo akong sundan dito guys. So, i-type lang natin Wonder Jane Vlog. Wonder Jane Vlog. So, tingnan natin kung lalabas yung ating channel. So, ito yung channel ko guys. Kung nakikita nyo, ito yung channel ni Wonder Jane Vlog. So, pare-parehas lang yung ating channel sa Facebook, sa TikTok, at sa ating uh, YouTube channel. So, kung gusto nyo akong i-follow guys, follow nyo ako guys. Ayan. Ito yung mga videos natin. So, yun lang guys. Ayan. So, yun guys, sana nasundan ninyo yung maiksi kong tutorial sa inyo kung paano mag-delete ng mga application na hindi na natin kailangan sa ating mga H P laptop. So, ganun lang kadali guys. At kung hindi ka pa nga naka-follow sa ating Facebook page, follow na Wonder Jane Vlog, and yung TikTok natin is Wonder Jane Vlog, and of course, my YouTube channel is Wonder Jane Vlog. So, yun lang guys. Uh, thank you for watching. Bye-bye!